Ang gagawin nila, hihiyain nila yung presidente para mapilitan si presidente na magpa-impeach, mga kababayan. At hindi alam ng mga Makabayan Bloc to, mga kapatid. Yun lang ang napapansin ko.
Balak nila maglunsad ng mga pagkilos para ipanawagang ituloy na ang impeachment trial. Sagot ni Escudero, wala silang kinatatakutan o pinapanigan.
Talaga ba? Di tuloy na mag-convene na, i-convene na natin ang Senado bilang impeachment court. Kung ganun, kung wala tayong pinapanigan.
Ginagawa namin kung ano ang trabaho namin. Yung mga ganyang uri ng komentaryo at pain, uulitin ko. Dun sa mga ayaw kay VP Sara at pabor sa impeachment, dun sa mga gusto kay VP Sara at tutol sa impeachment, walang bale sa akin yon.
Oh.
Susundin ko kung anong tingin kong tama at nakalagay sa batas.
Hindi. Follow the Constitution.